Magandang gabi po sa inyong lahat na nakikinig. Si Queen Helen Abdurajak Elizabeth III po ito at ako ay nagbibigay sa inyo ng kaunting mensahe. Ang kaganapan ay nakatakda, itinakda dahil alam din natin kung ano ang kahinatnan ng isang tunay na batas ng soberenya. Ang soberenya po ang may karapatan para ipagtanggol ang mamamayan kapag ang political government, ang military government, ang Korte Suprema ay hindi nag ng tama sa isang pamamalakad sa binigyan na pagkakataon as caretaker government. Tapos na noon pa, 2013, September 16, sinuway tayo. 2012, ang libro, nasa Senado, Kongreso, Falconsa, DFA, nasa DOJ, nasa Supreme Court, nasa Malacanang. magkus ang ginawa nila, minadali nila ang BARM, ang Bangsamoro Basic Law, at ang BTA nila, at ngayon, minadali nila na magkaroon sila ng gobyerno. Hindi niyo pa rin po maiiwasan o malalampasan ang ginawa ko dahil dokumentado, siliyado, aprobado po iyan ng kataas-taasan na hukom ng ICJ, ng ICC, lahat po iyan meron pong patunay. Kaya po kung ako sa inyo, kayo mga nabayaran na mga bloggers nagpakalat, mismo pala ang GMA, inihanay kami kay Dato Adlaw. Mananagot po kayo kung sino man kayo na nagpalaganap niyan. Mula noon magpahanggang ngayon, lahat na nagkasala na nailista sa ngala ng sovereign niya ay may angkop na kaparusahan. Yan ang batas ng Divino Gobyerno. Pinagtawanan niyo ako, inalapusta niyo ako. Sa ngayon, sino sa palagay ninyo ang may kapangyarihan? Yan ang hindi ninyo malalampasan maski limpak-limpak na sa lapi. Maski lahat kayo magsama-sama na masasama. Ngayon, constitutional rights? Nung kami ay sinaktan ninyo, meron ba kaming natamong constitutional rights? Mag-isip nga kayo, mga politiko. Wala kayong yaman na ginulimbat. Marami pong records iyan. Tama lang na magkaroon na kayo ng pagyayanig. Tama lang na ma-destronkar na ang pagkaarugante ng bawat isa sa inyo. Wala po akong kinakampihan. Lahat po kayong taga-gobyerno, lahat po kayong taga-kapulisan, lahat po kayong taga-militar. Tingnan niyo po ang mga seri-serili ninyo. Kung anong pagkakamali ang nagawa ninyo sa pagsuporta sa maling pamamalakad dapat na kinabang na tayo. 2012 pa. December 12, 2012. Dahil yung code ng September 9, 2009. Nang November 11, 2011. Tatlo taon po yan. Kasunod-sunod. Na talagang binuno ko araw gabi. Pero pasalamat pa rin ako. Dahil sa pag-alipusta ninyo, nagkaroon ng pagkakataon iimplementa ang batas ng sovereign Kaya, kung sino pa sa inyo ang naghahamon, yung barangay captain, dyan sa Samal, na inihanay ako sa kay Dato Adlaw, kayong mga polis dyan na nagsabi na ako ay isang mandurugas. Salamat. Pero papano kung pagdating ng panahon, kayo pala ang mahuhusgahan, hindi ako. Sa ngayon palang nakikinikinita na ninyo, walang batas lalagpas pa o hihigit pa sa batas ng Diyos, sa batas ng sovereign niya, sa batas na tinatawag natin kaling mismo sa na taas-taasan na superpower ng buong mundo. Pinagtatawanan, pinanliliitan, lahat na lang ginawa ninyo, kayo naman. Akala ninyo maganda tingnan, nagkamali kayo. Ang inyong kinalaban ay matatag na pader. Nagpakababa, nagbaybay, naglakad at nagbibigay sa inyo ng mabala. Huwag ninyong hamunin ang kapalaran na hindi ninyo alam ang inyong patutunguhan. Kaya, kung ako sa inyo, stay put kayo. Timbangin niyo mabuti. Kaya yung mga taong sumuporta sa Hong Kong, hindi kayo ligtas dyan. Dahil pinakita ninyo, ano ba talaga? Sumusuporta kayo sa mali? O tama bang inyong desisyon sa pagpapakita ng inyong suporta? Marami pong namatay, marami pong kasalanan. E kung ayaw ang minin, dapat kayo ang tumimbang sa timbangan ng inyong konsensya. Marami po tayong dapat gampanan, pero kung ayaw niyong maniwala, ika nga, tapos na ang paghukom. Sunod-sunod na po iyan at intayin ninyo kung sino ang kasunod. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Masalam.